So, bakit never ka nag-asawa?
Ay, madam, ayoko kasi mag...
Ayun.
Para sa akin ha, syempre pag bata pa tayo, parang dream natin lagi yung mga babae, gusto nila lang lumakad sa aisle, mag ikasal ng bongga, ganon, or mag-propose. Parang nung mga thirty plus na ako, parang unti-unti na akong nawawala ng gana sa marriage. Para sa akin ha, although,
Oo.
Kasi hindi mo na kailangan.
para kasing, siguro dahil na rin sa, sa trauma sa maraming bagay, and then yung pagka yun, kasama ko yung mga friends ko na married na, na nung bata pa kami, barkadahan pa kami, ang saya-saya na pag married na,
Oo. Oo.
Correct.
parang ang dami mo.
So, ayun na nga, ayaw mo na mag-asawa.
Ang sabi ko nga, Miss Pat, ang sabi ko nga, kung meron talagang lalaking makakapagpabago nun, sa pananaw kong yun, kung talagang kahit fifty na ako or sixty na ako, why not if given a chance, di
Definitely. Mm. Oo. So,
Akala ko meron kang
ba?
open.
Okay, of
idea of mag-aasawa.
Oo. So,
course.
Pero hindi ko na siya pangarap, hindi ko na siya yung,
open.
Yes.
Oo.
hindi na ako yung gigil na gigil, or kung magkakaroon ako ng jowa ngayon, yung gustong-gusto kong
Naghahabol ka, naghahabol ka.